Sa mga nakaraang linggo, naging mainit ang usapin ukol sa pagkakakilanlan ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA sa imbestigasyon ng Senado, nai-apply ang late birth registration ni Guo noong November 22, 2005, panahong siya ay isang teenager. Matapos ang interogasyon ni Senator Risa Hontiveros, napag-alamang irregular ang delayed birth registration nito dahil sa maling impormasyon ukol sa kanyang birthplace at citizenship. Samantala, upang maiwasang magkaroon muli ng mga ganitong kaso sa late birth registration, mas hihigpitan pa umano ng PSA ang mga requirements at ang prosesong dapat pagdaanan.
Since the birth of our civil registration law, mahigpit na yung ating requirements when it comes to late registration. Actually, doon sa ating batas, for every late registration, the local civil registry office should file a case to the prosecutor's office. Nagkaroon tayo ng joint memorandum with DILG for a mas stringent measure on delayed registration para hindi ma-abuse yung process natin ng delayed registration. But because of the case of Mayor Guo, mas hinigpitan pa natin yung mga requirements that a certain person should submit for a delayed registration.
Ayon sa Memorandum Circular No. 2024-70 ng PSA, kabilang sa mga rekisito para sa delayed registration ay ang barangay certification, National ID. Kung hindi pa nakarehistro ang aplikante sa Philippine Identification System, kailangan muna mag-register bago iproseso ang delayed registration ng kanyang birth record. Dalawang documentary evidence na nagpapakita sa identidad ng mga magulang, gayon din ang kanilang government-issued ID, marriage certificate ng mga ito, at kung pumanaw na, kailangan ang kanilang certificate of death. Dapat din magsumite ng unedited front-facing photo ng registrant na i-attach sa aplikasyon, 2x2 na may puting background at kinuha sa loob ng 3 buwan bago ang date of registration.
Doon sa ating AO number 1 series of 1993, for 18 years old below, yung mother ang required talaga or the guardian and everything. Pero pag 18 years old and above, even in the 1993 provision ng ating administrative order, physical appearance is a requirement. No? And marami pang mga documents that they need to present. And pagduda pa yung ating local civil registrar, they can do investigation to check the veracity of the documents.
Siniguro rin ng PSA Region 3, katuwang ang mga local registry office, na gagawin nito ang kanilang mandato upang maiwasang makapagsumite ng pekeng dokumento ang aplikante para sa late birth registration. Liana Canilao, CLTV 36 News.